Aries, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak. Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap o masaya pag nananalo para walang makakuha ng iyong oras na swerte. Taurus, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Gemini, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak. Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak. Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kaya kang mabigyan kagad ng pagkatalo. Leo, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 39 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Orange na kulay ang iyo na dapat naiiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo, at player na malalaki ang mata. Virgo, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Libra, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak. Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama
ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Dilaw at player na kalbo ang iiwasan dahil maiinis ka para matalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Scorpio, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak. Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ang kulay brown ang dapat mong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na, ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may
nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ay player na may tato sa braso dahil kukuhanan kanila ng swerte.
Capricorn, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na, ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang
hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at magbibigay siya ng kamalasan.
Aquarius, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak.
Hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Aquarius oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Kulay brown lang ang iyong iiwasan dahil siya ang magdadala para ikaw ay matalo.
Pisces, basta buenas ay ituloy ang pagtaya na alam mong magagawa mong ipanalo, pero pag nasilat na ay mag-isip na magpahinga hanggat may panalo pang hawak-hawak para ang kamalasan ay mawala at pag may nadarama ng swerte ay mag-try na muling maglaro para makapanalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.